Huli. <laughs> Huli si Kasadik. Huli.
Ayan, good day mga sadik. Siya mga sadik, papunta tayo sa Piyu mga sadik. Kasama natin ang Boss G. Yung shoutout sa lahat ng Boss G mga sadik. So, ayun, nayaya nga tayo ng Boss G pumunta sa Piyu at mag-ride ito kasama sila mga sadik. So, ayun mga sadik, papunta tayo doon. Ayan, yun, dito tayo sa labas para tayo sunduin ni Boss Ronnie mga sadik. Yan, makita niya, madilim na madilim pa mga sadik ang labas kasi alas 3 pa lang na madaling araw yung mga sadik. So ayan, dumating na si Boss Ronnie para i-pick up ang ating bike at kasama na rin tayo sa ating sakyan nila. So shout out, and papunta kami sa Piyu mga sadik. Morning, dito kami si Piyu. Sama ko ang Boss G. Ito yung area nila. Doggy. Madilim pa mga sadik ko. <laughs> Dalawang aso. Meow. Ang ganda ng bagong jersey nila. Ayan. Ayan, jersey nila ang ganda. Ang kanilang logo. Ayan, dog. Shout out eh.
Morning! Shout out po sa San Fernando, Buena Family.
Morning. Ayun.
Dito kami sa Piyu.
Another dog. <laughs> Cute. Shout out eh.
Hi, boss! Morning!
Ayan, morning, morning. Tara. Ayun, first time natin mag-ride dito mga sadik sa Piyu. Yan. Shoutout ulit sa Boss G. Yan. Thank you, thank you sa warm welcome dito sa Piyu. Ito yung first time ko mag-ride dito mga sadik. Andun na sila. Mukhang kinakabahan ng iyong lingkod. Kasi ngayon lang ako makapag-ride dito mga sadik. Yan, sarap pala mag-bike dito. Kaso nga lang sana hindi tayo sampain. Ayun, no? Hintayin natin mga tropa. Ayun. Tropang Mark. <laughs> <laughs> Sarap pala naman mag-ride mga sadik. Dito pala magandang i-ride ang aking bike. Woo! Ayun. Ganda ng bundok oh. Ha? Pangapat na? <laughs> Pangapat na pala ni Marta. Ito first time. Ilang taon ako dito, ngayon lang ako napunta ng Piyo. Nang magra-ride. Kasi kalimitan pag pupunta ko dito is nagbablog lang ako mga sadik pagka may race yung ano, Jeddah Bikers. Yun no. Yung mga sadik, first time natin mag-ride dito sa Piyo. <laughs> Kaya sa tagal-tagal, ngayon lang ako nakapag-ride mga sadik. Ito naman ang aking paligid. Papakita ko sa inyo mga sadik. Ito ang aking mga bike. Yan ang aking paligid, bundok mga sadik. Oh, may nakita kong ahon. Ahon. Ayun, ahon dito. Hindi natin masusubukan yung lakas. Kung kaya ba ng yung likod ng matatarik. Ayan. May biglang ahon mga sadik. <laughs> Hindi nga laga. Ayun, may ahon pa dun. Dulo. Puro ahon to ah. Ito yung ahon.
Baba na ahon pa yan.
Oh, may mataas pa dyan.
Meron pa, yung kasunod niya.
May mataas na ahon mga sadik. Kaya try natin kung makakaya natin. May bahay dito. Ayun. Nagbalak tumira sa bundok. Hindi tinuloy. Ito yung dream ride ko. Tapat din. <laughs> Ayan. Grabe ahon mga sadik ko. Taas. Sabi ni Mart, wala pa daw yan. May kasunod pa. Pahinga. Hingal. Ayun no. Antay sa iba. <laughs>
Ako lang ka. Slide, mas slide, abang ka sa dulo ah.
Sarap mag-ride dito. So may lusong tayo dito mga sadik yan. Lusong. Sarap.
Manghihina ka, boss. Sa'yo nagre-reflect.
Ang lakas ng mga bahay dito. Ha? Hiningal ako pero kinaya naman. Unang ahon.
Pag ano pala doon, pag aakyat ka,
Tapos may isang palusong.
tingnan mo muna yung paa mo.
Yan.
Chill-chill ka muna.
Practice, practice tayo mga. Para sa ano yan? Sa September 20. Inshallah makasali tayo. Matarik. Tapos another one matarik.
Beses namin tinakbo to eh.
Grabe. Grabe yung tarik mga sadik.
Kaya mo, sir.
Talagang batak yung tuhod mo dito.
Dati lagi kayo itlog naman. Kaya ko dito. Boss, isang itlog dyan. Dalawa daw dapat. Tutulo, tutulo. Kaya nga, tumutulo.
Lakas na no.
Sabay. Go! Sabay ako magtulak.
Oo nga, kasamahan kita.
Sabay magtulak.
<laughs>
Mahina yung sisiw. Mahina pa yung sisiw.
Alay, hindi na kapag Jollibee. Kaya mo yan, boss.
May last na matarik pa.
Ako si ano yan, oh.
Bigyan niyo akong daan, bigyan niyo akong daan, bigyan niyo akong daan, ginaganahan ako.
Si Jake yan. Si Jake yan,
<laughs>
Laban na ako. Tara! Laban ako sa inyo.
Game bro!
Game. Hingal. Ganito na naman yung inakyat namin na matarik. Tingnan niyo mga sadik. Woo! <laughs> Kaya, kaya. Mga bahay na dito kaya oh. Ayun oh. Ayun. <laughs> Ganyan kataas. Ah, sadik. Yung matarik. Yaka, yaka. Kay babaw. Yan. Tower na to.
Ano, naituloy mo?
Oo, oh, nataya ko. <laughs> Kalaya mo na kaya ko po to. Oh, sobrang tarik.
Wow.
<laughs> Yung iba, hindi na kinaya.
Iba yung langaw, naka-left to left.
<laughs> Ayun, pwede na sumali. September 20. Woo! Si Mark kasi, pang-apat niya na to. Kaya, kuwang-kuha niya na eh.
Hi, hello.
Hosting. <laughs>
Jollibee! Tulak-tulak, guys.
Okay lang yan. <laughs> Ayan. Kaya. Nakakatawa sila kasama mga sadik. Ang saya. <laughs> Ayun, pinawa natin sila mga sadik. Ayan. Ayun, may tarik pa dun. Na namin una, ito. Isang malupit na matarik. Yan. Taas niyan. Pero nakaya yung first time. Tapos natin.
Let's go, let's go.
Kuha natin sila. Meron pa dun, oh. Oh. Yun, tara. Ayun, may isa pang matarik mga sadik. Pero hindi na masyado to. Hindi tulad na una eh. Sobrang matarik. Ang sarap. Huh. Pagod. Isang matarik. Isang palusong. <laughs> Tapos ang ulit matarik. Ayun. Maganda yung unang ride natin dito. Hingal match. Ayun. Tulak sila. Matarik talaga pares. Tumasik. Bilo lang tayo. So malupit pa nga. Ayan. Kung kakayanin. Kayo pa. <laughs> Galing sa palusong tapos sabay ahon. Napagod na kasadik. Siguro makakatatlong ahon na ako.
Ito yung una nating ride dito sa Piyo, mga sadik. Ito kasi marami sila. Yung Boss G, marami sila. Nasa ano kami? 23. Oh, ano? Tropa Mark. Ayun no. Tapos meron pa doon sa dulo. Ayun no. Grabe nga ako dito. Yung mga sadik, nasa bundok ng iyong lingkod. Oh. Yung sinasabi ni Mark na mabubuhangin. Ayun. Good morning, good morning mga sadik. Andito tayo sa Piyo. Sa bundok. First time mag-ride dito sa Piyo mga sadik. Ayan o. Buhangin mga sadik. Ito yung mga information ng mga brak. Ang ganda. Buhangin nga lang. <laughs> Buhangin. Ay pa. Isang ahon pa. Kaya to. Sigurado pag uwi sa bahay, last pag. Last ahon na yata to. See? Kaya ko pala eh. Ay! Muntik na. Kasi malaking bato. Bato dito mga sadik ko. Oh. Diba? Kaya pala ng lingkod. Ang iyong lingkod ang umakyat sa bundok. Ah! Grabe. Ito na, ito yung last. Last ahon. Laki ng bato na to. Laki.
Ngayon, wala na eh. Tuwing Biyernes pa nga lang eh.
Pahinga lang konti.
Ito yung last. Last. Yan. Tibay. <laughs> Subok.
Stop over dito sa malaking bato. Ayan. Pusong bato.
May pinapatamaan ka, boss?
Sulit yung unang ride namin. Ay, unang ride. Unang ride ko pala. Si Mart, pang-apat na to eh.
Ay, sabay dito. Ha?
Ano-ano lang tubig.
Naparami, kaya pala.
Ay, yun.
Ito kayo, pahinga kami.
Sasakit tagiliran ko talaga.
Ito pa, Mart.
Tikim-tikim lang.
Kaya pala.
Parang basa-basa lang ba?
Picture ako na ng payat-payat ko.
Virgin.
Sabi niya hindi pa daw uso yung white tsaka yung unli.
Palusong.
Napunta kasi sa mga.
Yun, tara na.
Nandiyan na, may mga kasunod na. Ha? Jeddah Bikers ba yan?
Oo, pag
Shut up, shut up, shut up, shut up.